Hello guys! Today, meron lang si Daddy right over here.
Pakita mo kung
And also si Daddy dito naka-working. Nasugat lang si Daddy last time. Kaya nag-slowly na siya. Ayun si Kisia. Oh, si Daddy meron plants.
Pakita mo pa doon yung halaman.
Meron pa dyan. Oh, malalim mo na.
Yung
Oh, itong yung plants ni Daddy. Ito pa. Si Daddy, yun. Tapos, meron dyan ng, ayun, yung mango na yun. Si Daddy. At si Daddy naka-working. And, alam ako. Yan si Daddy dyan. Yan si Daddy. Meron pa po nga doon sa plants. May aso tayo. Tanggalin natin yung ito. Thanks. Bunga na.
Itong mga halaman.
Itong halaman ito, mango, mabunga na to ay. Ito yung, ano yan? Yan. Itong yan, ito this one. And, ito, yung plant ni Daddy. And ito, meron mabutterfly ito. <coughs> See ya! Ang tulungan si Daddy. Daddy! Tubo lang si Daddy. Ang dami kalabasa lang. Dami. Lang. Ayun, slip na ako. Ayun. Daddy sa gilid.
Yan ang Yup mo muna.
Okay.